All of us makes decision. The question is, kailan natin masasabi na tama ang ating desisyon? Ang pagpili ng tama ay maaaring magbigay sa atin ng malaking pagbabago o kaunlaran sa ating mga sarili. What is your thoughts? Ang pagpili ng tama ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago o kaunlaran sa buhay ng isang tao. Kayo, paano ba tayo pumili? Lahat tayo nagdidesisyon kung anong gagawin natin sa buhay natin. Nagdidesisyon tayo kung ano ang gagawin natin sa, sa simpleng isang araw. All of us make a decision. The question is, kailan natin masasabi na tama ang ating desisyon? Ano ba ang ating basihan sa pagpili? Sinabi doon sa verse na si Jesus ay magdamag nagdasal, saka siya pumili ng kanyang mga apostol. Yung pagpili ng mga apostol is a big decision na ginawa ni Jesus. Sa dinami-dami ng kanyang mga tagasunod, kailangan niya pumili ng labing dalawa. Diba? Then after niyang pumili ng labindalawa, siya ay nagpagaling. Ha? Nagpagaling ng la-, maraming taong may sakit at kahit na yung sinasapian ng demonyo, pinagaling niya sa pamamagitan lang ng paghawak sa kanya. Ano yung tinuturo nun sa atin? Before he made a decision kung sino ang kanyang pipiliing apostol, he prayed overnight. So yun yung binibigay sa atin na catch. Sa pagpili ng tama, always pray first, then decide kung ano ang tamang pipili natin. Actually, nakaka-relate ako sa kanya. Before, may sikreto akong uh, ginagawa bago ako mag-start ng meeting. Kunwari, mag-C R exit ako, and dun sa loob ng C R, I pray. And lahat na napag-uusapan namin ng co-managers ko, nagiging effective, nagiging productive kami.
I decided to pray first. And every morning, I decided what to do. Pag tina-, pag ang ginawa kong desisyon, ang pinili kong desisyon ay yung kalooban niya, nagiging productive ako. Kaya ngayong gabi, parang hindi ako makatulog. Kasi nga, I made a promise and decision to suit this one na naka-align doon. So, hindi ko siya nagawa maghapon kasi sobrang dami kong ginawa. And ngayon, parang hinahatak ako ng higaan, pero parang hinahatak ako ng promise ko. So, I, I have to decide. Kailangan kong pumili. Ano ba yung tama? I pray, and this one, ang lumabas. Ituloy ko siya kahit pagod na ako. So now, doon sa ginawa ni Jesus, pinili niya yung labindalawa, pero may isang naghudas. Kung mapu-, kung maano nyo, di ba? Si Judas Iscariote. Minsan tayo, pumipili tayo, but nagiging sablay, nag-, nag-fail tayo. Masyado nating sinisisi sarili natin, kung masyado nating dinadama. Okay lang po yun. Kasi sa buhay, hindi nawawala ang pagkakamali. Okay? Si Jesus nga, di ba? Pumili siya ng labindalawang apostoles. Ano ginawa ni Judas? Naghudas pa si Jesus na yon. Ang pinapakita doon is, all of us, meron pa rin tayong room para magkaroon pa rin ng pagkakamali. And yung isang pagkakamali na yon, huwag nating hayaan na masira ng ating pagkatao. Sometimes may mga tao dyan, tayo, may mga desisyon tayong mali. Masyado nating dinadala yung mga desisyon na mali at sinisisi natin yung ating mga sarili. Na kung saan, hindi natin namamalayan, sinisira na tayo ng isang pagkakamali. Sa ating mga buhay, yung pagkakamali na yun, nagbibigay sa atin ng learnings. And God allowed that na mangyari. Because He wants us to learn sa pagkakamali natin. Now, para maging tama yun, hingi tayo sa Kanya ng gabay. We pray first. Pray, Lord, bigyan mo ako ng gabay, di ba? Through your Holy Spirit. Magdidesisyon ka ng tama. So, kayo, sa pagpili nyo, ano ba ang pinagbabasihan nyo? Hindi lang sa sarili natin, sa mga gagawin natin. Kapag ang basehan natin sa pagdesisyon ay para makapanlamang, dyan po ay mali. Huwag tayong pumunta doon sa mga bagay na nagsushortcut tayo. Sa pagdesisyon, hingin lagi ang gabay.
Pray, then decide. At sisiguraduhin ko sa iyo, lahat ng magiging pagpili mo ay magiging tama. At sinabi nga ng Happy Thoughts natin, ang pagpili ng tama ay pwedeng magdala sa atin ng malaking pagbabago at kaunlaran sa buhay ng bawat isang tao. Good night, mga Happy Thoughts. Meron pa pala. At gusto ko tandaan mo to. Lahat tayo ay pinili ng Diyos. At sinabi doon sa verse, lahat ng humawak sa Kanya ay gumaling, kahit yung sinasapian ng demonyo. Ulitin ko, kahit na yung sinasapian ng demonyo. Kaya kung nasa pinakamadilim na parte ka ng buhay mo ngayon, kumapit ka lang sa Kanya at mag-decide ka ng tama patungo sa pagbabago. Huwag hayaang mawalan ng pag-asa sa isang klase ng pagkatalo sa buhay mo. God is with us. Okay? Sabi ko pa sa isang Happy Thoughts ko, kung ano ka ngayon, yan ay resulta ng ginawa mo kahapon, ng mga dinesisyon mo kahapon, ng mga pinagpilian mo kahapon. At kung ano ka man magiging bukas, yan ay magiging resulta ng mga gagawin mo ngayon. Ikaw, ano ka ba ngayon? Pumili ka kung ano ang gusto mong maging bukas. Pray before you decide.